Hello mga beshi, lalong-lalo na dun sa ating mga teachers, sa public and private school dyan. Pasado na yung ating bill sa committee level, itong House Bill 559. Ito si Teacher France ng ACT Teachers Party List. So basically, parang ano to, free post-education program para sa mga teachers, both for public and private, na gustong mag-MA or mag-doctoral, na mag-enroll sa mga SUC ay libre na to. Kailangan lang natin na maipasa ito sa second and third reading, no, pasado na sa committee, kasama ng kanyang committee report. At hopefully, bago matapos ang 19th Congress, ay mapakinabangan na natin ito. Lalong-lalo na ito sa mga teachers na alam naman natin na napakaliit ng sweldo, hindi natin ma-afford, no, yung pagbabayad ng mga tuition para sa ating pag-enroll sa MA or sa doctoral. Ito na yung ano, no, yung batas para mabigyan tayo ng pagkakataong makapag-aral, no, ng libre sa mga SUC. So hopefully, yung counterpart nito sa Senado ay maipasa na rin. Kaya kailangan nating ma-push pa rin na maipasa ito doon sa Senado, yung counterpart. And hopefully, bago tayo mag-recess, ay final reading na ito dito sa House of Representatives.